Pesos ang bawat isang kilo. Ang dahilan lamang dito ay talagang nandyan ang mga smuggler at saka ang mga hoarder.
Tuloy raw ang panghuhuli sa mga smuggler at hoarder ng bigas. At pansamantala lang ang price ceiling dahil tag-ani na rin naman daw ng palay at may parating ng import ng bigas.
Sabay-sabay napapasok yan at makikita, basta't ilalagay namin, dadalhin natin sa palengke, pabayaan uli natin ang presyo ng bigas na maghanap ng sarili niyang presyo.
Ikalawang linggo ng Setyembre, inaasahang magiging maayos na ang supply. Pero habang wala pa yan, may tulong daw na iaabot sa mga retailer na malulugi dahil sa price cap.
Ang ating D T I, ang ating Department of Agriculture, ay gumagawa ng listahan ng ating mga rice retailers. Kinakalkula rin kung ano ang magiging lugi ng mga rice